Halos buong araw na hinarangan at hinabol ng mga barko ng China ang isang barko ng Philippine Coast Guard sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Nangyari yan 2 araw matapos ang pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa Ayungin Shoal. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Hindi natapos sa Ayungin Shoal ang panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea noong nakaraang linggo. Matapos ang banggaan at pambobomba ng tubig noong Martes, 21 oras o halos buong araw na hinaras at di tinantanan ng mga barko ng China ang Philippine Coast Guard vessel na BRP Malabrigo habang papunta sana ito ng Scarborough Shoal o mas kilala sa tawag na Bajo de Masinloc o Panatag Shoal. Ayon kay US Maritime Security Expert Ray Powell, March 7 nang habulin, harangan at itinaboy ng dalawang barko ng China Coast Guard at apat na maritime militia vessels ang BRP Malabrigo.
Used out on in international waters, which is so the BRP Malabrigo came into contact with those ships just after midnight on March the 7th, and for several hours going from south to north was pretty intensely harassed in what appeared to be several dangerous maneuvers.
Base sa lokasyon ng mga barko na lumabas sa Automatic Information System o AIS, dalawang beses tinangkang makalapit ng BRP Malabrigo sa Scarborough Shoal. Pero hindi sila tinantanan ng mga barko ng China na paulit-ulit silang hinarang, hinabol at binuntutan. May punto pang isang barko na lang ang humabol sa barko ng PCG pero nilubayan din sila kalaunan. Nang magdesisyong bumalik ulit sa Panatag, kita sa tracker na biglang sumulpot na naman ang mga barko ng China at hinaras ulit ang BRP Malabrigo. Kaya sa huli, hindi na sila tumuloy at lumayo na sa Panatag. Hindi ito ang unang beses na napasabak sa habulan ang BRP Malabrigo. Ito rin kasi ang barkong nagsilbing escort sa resupply mission sa Ayungin Shoal noong August 2023 na binomba ng tubig ng China. Ayon kay Powell, estratehiya ng China na kuyugin ang mga barko ng Pilipinas.
Part of the voyage was because
Senyales daw ito na wala silang balak bitawan ang mga inuokupa nilang teritoryo sa West Philippine Sea.
it appears that all the ships that were there on the 7th are still there. In fact, there may even be one additional that has recently showed up. So yes, it appears that China, for now, is keeping that very high level of China Coast Guard and militia at Scarborough Shoal.
Matapos makipaghabulan, agad bumalik sa Maynila nitong Biyernes ang BRP Malabrigo. Pero tumanggi munang magbigay ng pahayag ang Coast Guard tungkol sa insidente. Sinubukan din ng News 5 na kunan ng pahayag ang National Security Council. Pero sa isang text message, tumanggi munang magbigay ng komento si NSC Assistant Director General Jonathan Malaya. Sa gitna naman ng tensyon sa rehiyon, sinubukan namang mamagitan ng Vietnam. Kasama rin sila sa mga bansang may inaangking teritoryo sa South China Sea. Pero sa puntong ito, umapila sila sa Pilipinas at China na huminahon at resolbahin sa mapayapang paraan ang issue. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.